Alam mo ba kung alin ang mga sakit na pinakapeligroso sa Pilipinas? Sa video na ito, tatalakayin natin ang top five pinakamalalang sakit ngayong taon, mula sa karaniwang flu hanggang sa mga viral disease. Manood hanggang dulo at alamin kung paano protektahan ang sarili at pamilya mo. Number one. Influenza-like illness. Sa unang pwesto ang influenza-like illness o I L I, parang ordinaryong flu lang pero pwede itong magdulot ng malubhang komplikasyon sa mga bata, matatanda, buntis, at may sakit sa puso o baga. Sintomas: lagnat, ubo, sore throat, pananakit ng katawan at panghihina. Prevention: bakuna, hugas kamay, iwasan ang matataong lugar, at panatilihing malinis ang paligid. Number two. Dengue. Sumunod ang dengue na laganap lalo na tuwing tagulan, maaaring magdulot ng high fever, rashes, at sa malalang kaso, internal bleeding. Tip: alisin ang stagnant water sa paligid para maiwasan ang lamok. Number three. Tuberculosis, T B. Ang tuberculosis ay nakakahawang sakit na karaniwang nakakaapekto sa baga. Maaaring magtagal ang recovery, kaya mahalaga ang early detection at tamang gamot. Number four. Measles, tigdas, ay nakakaapekto lalo na sa mga bata. Bagaman may bakuna, may mga lugar pa rin sa Pilipinas na nagkakaroon ng outbreak. Protektahan ang bata sa pamamagitan ng vaccination. Number five. COVID nineteen. Emerging viral diseases. Huli sa listahan ay COVID nineteen at iba pang bagong viral diseases. Ang virus ay mabilis kumalat at pwedeng magdulot ng severe illness. Panatilihin ang mask, vaccine, at tamang hygiene. Yan ang top five pinakamalalang sakit sa Pilipinas. I-share ang video na ito para maipaalam sa pamilya at kaibigan ang mga health tips. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang health updates at alerts sa bansa. Stay safe at laging mag-ingat.